Nandito kami ngayon sa ilog. Ayan, nandito kami sa ilog. Mamimingwit oh guys, maghahanap ng pangulam. Ayan, umuulan. Habang umuulan, lakad-lakad muna tayo dito. Ayan, kasama ko oh. Mamimingwit daw sila. Ayan. Ayan, may dala na siya oh. Mamimingwit kami. Pasensya na kayo sa mukha ko guys. Ayan, ganyan talaga yung mukha ko. May mga pinagdaanan yan. Ayan, mga kasama ko guys. Oh, ang lakas-lakas ng ulan dito. Yan, mamimingwit. Maghanap kami ng pangulam para mamaya. May nakuha ka na ba? Wala pa. Kasi simula pa lang kasi namin guys, wala pa kami nakakuha. Ayan, yung iba oh, nasa dulo.
Mataas si Alin na paderno mo.
Ano Alden, anong dala mo?
Ulod.
Ulod. Pakita mo nga. Ayan, pampain guys sa tilapia ang dala namin.
Ay, pain.
Ayan.
Alin, alin, alin dala mo?
Taghirap ngayon, walang maulam. Joke, naghanap lang kami ng isda dito sa ilog guys. Ayan, si Piel, yung kasama ko lagi. Nasa dulo yung si Chupoy, tsaka si Akang, si sino pa ba yan?
Akang. Sampaw.
Si Ampaw. At iba pa yung kasama ko. Yan, si Brando, si sino yan? Frido, tsaka yung isa pa, si Bototoy. Ang hirap guys pag may dalang payong. Ayan, alisin muna natin payong. Ginamit ko ang payong guys kasi para hindi mabasa yung cellphone naming dala. Ayan. Hey guys, ayun, ang kasama ko nakakahuli daw sila ng tilapia. Ayan. Yan si Piel, nakahuli siya ng tilapia. Ayan, pinahawak kay Ampaw. Ayun guys, iipunin namin yung tilapia na kukuha namin dito. At piprituhin namin yan. Ayan, lagyan ng crispy fry. Malasang malasa yan guys. Ayan o. Si Piel at saka si Romski ayaw magpatawag na Chupoy. Ayan.
Mga idolo.
Ayan, nakahuli siya guys.
Mga kaidolo, Kwaji.
Ayan, pakita mo nga sa akin. Ayan.
Makatakas yun, hayop ka.
Malaki. Malaki yung nakuha niya guys ah. Diba?
Inantay na yan. Inirarong.
Hinarap ako. Ayan guys ah. Ayan, nahuli niya guys oh. Malaki siya. Ganda ng kulay oh. Pink na pink. Parang si... Basta. Ayan.
Parang chocolate.
Ayan guys, hiyang-hiya talaga to si Piel oh. Ayan. Nahihiya yan pero yan ang laging tumatawag sa akin pag mamimingwit sila. Ayan, pabibi pa guys.
Ayan oh, ilagay sa payong yung isda. Kahit mababaw yung tubig dito, nakakahuli kasi marami siguro tilapia talaga dito sa may ilog. Yun, minsan wala kami nakukuha dito guys. Ayan.
Minsan, hinayaan ko lang.
Hey guys, andito yung dalawa sa baba. Titingnan natin kung anong reaction nila. Ayan guys. <laughs> Ayan, guys. Kinabahan yung si Alden. Ayan. <laughs> Diyos ko na, hihilo ako dito. Mataas yan, bangin-bangin din guys. Grabe. Dito tayo dadaan ulit. Aray. Dito tayo. Ayun guys, umuwi na kami. Yan, lakad-lakad na kami guys. Ayan.
Hello!
Maghahanap kami ng pako.
Welcome to my vlog! Batang Marami ang nakuha namin!
Yung gugulayin namin guys mamaya.
Dalawa lang!
Maghahanap tayo. Masarap yun pag linagyan ng sardinas talaga guys.
Buwi ni na mo! Ito nga lang.
Grabe.
Ayan guys!
Saan tayo dadaan?
Welcome to my vlog! Nandiyan na! Ang tilapia!
Dito na tayo dadaan o doon?
Ano doon?
Nagagalit?
Makapakapakta dun!
Ayan, dito na kami dadaan guys sa tubig kasi may nagagalit.
Ano? Sabi mo yung kay...